Malapit na nga ang mag-New Year's Eve at hanggang ngayon nga ay nag-iisip ka pa ng panghanda sa bahay nyo.
Ay
Baka nandito na ang hinahanap nyo.
nyo.
Dahil dito sa Susan's Barbecue, meron silang na-offer na morcon, hamonado, pork barbecue, marinated chicken inasal.
Q Meron.
Meron din sila dito marinated pork liempo at meron din sila ditong homemade embutido.
Ay, mami, kayo po ba yung nagtitrending dito na tindahan ng barbecue at morcon dito sa may Pasay?
Oo naman.
Ah, ano po yung mga special din nyo dyan, ma'am? Yung binabalik-balikan ng customer nyo?
Katulad ng aming barbecue, katulad ng um, lahat naman halos.
Barbecue,
Ito, lalo na ngayon, ito aming mga morcon, hamonado.
morcon.
Kahit na paano kilalang kilala na yan.
Ano po pinagkaiba ng morcon sa hamonado, ma- mami?
Ah, ito beef to eh. Ito pork.
Ah, pork, yan.
Yan.
Isang ganyan po, four hundred po.
Ay, hindi. Per kilo yan.
Ah, per kilo po, per kilo.
Per kilo.
Sabay ganun din po dito sa morcon.
Oh, ganun din siya.
Sabay nito, may chicken po kayo, ano, mi?
Ah, oh, dito naman, chicken inasal. Tatlong piraso o apat na piraso isang kilo.
Magkano yan, mi?
Yan.
Apat na peraso.
two fifty, two fifty lang benta namin yan. Yan.
two fifty. Balita ko, dito daw nakuha yung ano, sikat na nag-trending na parisan, ha? Tama po ba?
Ah, oo, totoo yun.
Sino, sino po yun, mami?
Ah, sino pa? Desi Diwata.
Ah, si Dio. Hanggang ngayon po, dito po nakuha.
Oo naman.
Ilan po naubos nyo sa ganito ngayon, mami?
Hanggang ngayon.
Sa hamonado.
Ah, ngayon? Daang kilo na.
Daang kilo na.
Oo.
Sabay sa morcon naman, mami. Ganon din.
Ganon din.
A- anong oras po kayo nag-open, mami?
Ah, mula alas tres, mga, mga three to three thirty. Basta kayo, naabot kami dito ng eight, gano'n.
eight. Sabay may nakita ko, mami, ah. May embutido kayo, mami, ah.
Ah, oh, ito, ito yung embutido. Yan. Ito, kahit na paano nga, sobra bili niyan.
Magkano yan, mi?
Yung malaki, one fifty.
one fifty.
Itong maliit, ito, one hundred yan. Nakita niyo laman sa loob, ang ganda.
Pat Pati nga, mi, yun. Grabe, solid, no? Hindi ampaw pagkakagawa.
Ito yung aming embutido.
Ah.
Ito ho yung one hundred, ayan, one half kilo.
Kalating kilo. Laki, no?
Yan.
Yun, no?
Kasi laki ng braso niya, yan.
Grabe. <laughs> Sabay yung one hundred, mi.
Ito may aming one hundred.
Ayan.
Yan. three hundred fifty grams.
Ilan, ilan po? three hundred fifty grams. Ilan po naubos niyo yung sangay niyan, ma'am? Dahil mag-holiday season.
Asa ngayon dito?
Ah.
Umuubos kami ngayon dito ng mga one hundred twenty hanggang one hundred eighty kilos.
Ah. Hey, Mick, sa mga gustong pumunta dito.
Dito sa amin sa Pasay Public Market, Pasay Mall, na stall number na E seven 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 five, seven six seven five.
Yan, sabay pagtanong lang nila yung pinakamalinaw na
Pagtanong lang nila yung uh, kahit saan, si Susan Barbecue.
Susan Barbecue, yun.
Oo. Pwede kayo magpasama sa security guard.
Ah, pwede ba kasi sila umorder online yan, Mi?
Oh, online?
Wala, wala, wala po.
Sana sa ngayon, walking lang.
Walking lang.
Oo.
one hundred kilos din po ito kung tutuusin sa ngayon.
Eh, ngayong holiday, ma'am, yan naubos nyo.
Oo, sobra-sobra.
Ganon din sa liempo.
Oh, lahat halos.
Ah.
Liempo, ang aming manok, chicken.
Sa tingin nyo, Mi, ano yung pinaka best seller nyo dito sa mga menu nyo? Yung isa lang, mamimili kayo. Yung talagang pag pandayo talaga.
At talaga, ito, ito, ito barbecue ko yan.
Yung barbecue talaga, yung pandayo nyo.
Oo, talaga pinipilahan ng tao yan.
Ah, Mi, ano yung sikreto niyan, Mi?
Siguro, sa totoo lang, para makapagtimpla ka ng masarap na barbecue, kinakailangan masarap din yung panlasa mo.
Ah, minamarinade nyo yan, ma'am, no?
Yun. Minamarinate namin yan. Kung tsaka kumpleto ang rekado niyan.
Ah, mga secret ingredients nyo, no?
Oo, oo.
Sige, Mi, order na ako ng mga special din nyo.